Sino po sa tingin niyo ang nagsasabi ng totoo? Si Bato dela Rosa? Ay wag, alangan naman kasi si Bato, no? Kasi sa tingin ko, hindi nagsisinungaling etong si Senator Gatchalian. Wala siya kasing rason para magsinungaling eh. Si Bato sa kanyang pagiging desperado at um, yung tipong gagawin ang lahat para mapansin, hindi na niya alintana kung siya ay nagsasabi pa ba ng totoo or nagsisinungaling na. Yun yung masaklap. Hmm. Kasi magkasalungat. Una, etong si Bato, yung hawak na blankong BICAM report daw ni, ni Duterte ay lehitimong report ayon nga dito kay Bato. Ang ibig sabihin, naniniwala siya na may mga blanko na item doon sa BICAM report na yon. Uh, basahin natin. Senator Bato, kinumpirmang lehitimo ang BICAM report na hawak nga ni Digong. Ayon kay Bato, kung ano ang ipinakita ni former President Duterte at Davao uh, third District Representative Isidro Ungas ay Ungab ay kaparehas lamang ng kanilang hawak na BICAM report. Hmm. Hindi ata pumirma itong si Bato dela Rosa kasi nga kuno ay nakita niya na may mga blanko. Okay. So, sino nga uli ang nagsasabi ng totoo or may may possibility or may um, yung tipong sino kaya sa kanila ang may mga magagandang rason para magsinungaling? Sa tingin ko ay si Bato nga. Kasi eto, Senator Win walang nakitang blanko sa BICAM report. Ayon kay Senator Win Gatchalian, wala raw siyang nakitang blanko dahil pinasuri niya rin maigi sa kanyang buong team ang nasabing mga dokumento at wala rin raw itong nakitang mga blanko. Hmm. Maganda dito yung mga taong katulad ng sinasabi niyang team, ano ho, maganda dito magsalita rin yung mga taong uh, nakakita nga na itong BICAM report. Yan, wala naman daw siyang nakitang blanko. So ito ba ay, or sinasabi ba na itong si uh, Gatchalian na nagsisinungaling si Bato dela Rosa? Ay siguro, di ba?